Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga. Luzon, Visayas, ang Mindanao, kung saan man. Nandito ako ngayon guys sa sa M O A. Ayun po, so makikita mo lang ito mga guys dito sa sa M O A. Sobrang daming tao ngayon dito. So tara guys, ipapasyal ko ngayon dito. Ipapasyal ko kayo dito sa M O A. So kanina habang pila ito eh. So ngayon wala na. Ayun po. So ayun po. So maraming pababa para sasakay sila dito ng ano, ng mga sasakyan dito katulad nito. Ayun po. Tara guys, ipasyal ko kayo dito. Ayan. Ayan po, maraming tao dito ngayon guys. Kanina umaga pumunta ko dito, so walang tao. Diba? So ito ngayon, dami ng tao. Ayan. Ayan, mga nanonood. Pasyal ko kayo dito guys sa M O A. Grabe ang daming tao guys, no? Ito ah. Tara, sabayan mo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Tapos biglang babagsak. Oh, biglang babagsak. Antayin natin pag <laughs> Ang dami mga sasakay dito mga idol. Ah. <laughs> Nakalula. <laughs> Stop na yan. Pababa na. So, meron naman guys dito nakapila para sa sila naman sasakay. Uh, Ayun, bababa na sila. Please support EDMUNDO VASQUEZ Vlog. Ay, sa mga vlog ko, sa reel ko. Baba na sila. Ito naman kapalit, mga dalaga at binata. Yun po. Tara, ipasyal ko kayo dito mga idol. Yun po, dito tayo banda. Wow, grabe, grabe ang daming tao. So, kaninang umaga pumunta ko dito mga guys, kulang pa tao. So, ngayon marami. Oh, kikita mo yan. Kanina po ito, wala ito katao-tao yung naglakad ako dito. So, ngayon marami ang tao. Ano, pagdating ng mga alas, oh, al-, ano, alas tres, maraming tao dito guys. Ayan, pasok po kayo dito mga idol. Ang grabing tao dito, ang dami. Didiretso na po ako dito maglakad papunta kay Diwata. Kasi andun yung motor ko, doon ko po iniayan. Yan po. Ah, yan po. So, please support EDMUNDO VASQUEZ Vlog. So, yan po yung M O A. Ganyan. So, magandang gabi, magandang hapon. Yun. So, tara, sabay niyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun. Medyo dahan-dahan lang. Oh, diba? So, maganda naman dito guys kasi mayroon man ng mga upuan. Yun, so, yung parang luneta rin. Yun, nakikita niyo guys, ang daming tao. So, yung iba dito, mga, mga, mga pamilya, andito sila. Oh, yun, nakikita niyo guys. Yun. Marami naman dito mga magandang pasyalan, may mga upuan. Yung guys, doon ako kanina sa taas. So, ngayon dito naman ako sa baba. Yun. O, diba? So, kung gusto niyo pumunta, punta lang kayo dito. Yun po, walang nakaupo dito. Yun.
So dito tayo banda. Yun. Diba, ang dami. Shoutout ako dyan sa Samar. Lahat na taga Samar, hello, kumusta po kayo? Dito, dito ako ngayon sa M O A. So please support sa mga vlog ko. Yan po. O, diba ang ganda? Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao. Ito po si Edmundo VASQUEZ Vlog. Shoutout ako dyan sa Samar, Catbalogan, Calbayog, Tarangnan, Catarman. Yun. So ipapasyal ko kayo dito guys sa ano, sa M O A. Yan. So grabe tao doon, ang dami guys tao doon. Ano. Yan po. Diba nakikita niya? Uh, so pati naman dito guys, ang daming tao nakaupo. So magandang view. Ang view. Wow, ang gandang view. So dito tayo banda. So guys, mas maganda ngayon, medyo maliwanag pa kaysa dati na nag-vlog ako dati, medyo madilim na kaya hindi gaano makikita yung view. So ngayon kitang kita na talaga yung view dahil ano, maliwanag. So sobrang daming tao mga guys. Ito po. Wow. Grabing tao, wow. Makapal ng tao dito, yun, oh. Yan. So ito ipapasal ko kayo mga idol. So ano masasabi niyo mga idol? Please support Edmundo VASQUEZ Vlog. Yun po, so andito tayo ngayon sa M O A. Pinapasal ko na kayo dito. Ayan po. Oh, di ba? So, sobrang daming tao. Tara, dito tayo banda. Yun po, yung kapihan, yung gusto magmerinda, meron dyan. Ilang minuto na ba ito? Minutes. So, di ba? So, tara guys, dito naman tayo. Dito naman tayo sa tabing dagat. Yan po. So, ang daming tao hanggang doon. Oh. Dito sila umupo sa mga ano. Umupo, ayun. Meron upuan dyan.
Tara, sabay niyo ako guys, papasal ko kayo dito sa M O A. Dito po ako na nagla-, naglakad kanina guys, galing ako kay ano kay Diwata, yung motor ko, yung motor ko doon ko iniwan kay Diwata. Naglakad lang ako papunta dito. So kanina wala ito katao-tao. So ngayon sobrang daming tao mga idol, nakikita mo naman oh. Simula doon sa dulo. Simula doon kanina sa pag-umpisa hanggang doon. Ayun. Tara, dito tayo. Sabay niyo ako guys. Pasal ko kayo. Ayan po. Ay, shout out ako sa mga pamangkin ko sa ibang bansa, ilo. Yun kay Dandi Banyar, tsaka kay Bingbing Banyar. Shout out kayo. Julius Tungko, Jonalyn Tungko, Jonalyn Vergara, Richard VASQUEZ Samurong. Yun po. Ingat-ingat po kayo dyan. Nandito po ako, nagbablog ako ngayon dito sa M O A. Yun po. So grabe ang tao dito guys, ang dami. Yun po. Ah, grabe ang haba naman tao dito mga guys. No? Ayun. So, yan. Diyan sila nakaupo yung ano dyan, dagat na yan. Wow. Shout out dyan sa Libutan, Tarang na Samar. Hello, kumusta po kayo? So, ito po ako ngayon. Dito po ako. Nagbablog po ako ngayon dito sa malapit sa dagat. Ayan po. So, maraming salamat po.